Dito sa mga Smash nyo, para hindi kayo nasusunugan ng main line gaya ng ACC line at ignition or tong live wire, gaya niyan, sunog oh. Tuturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagbabattery drive ng naka full wave para sa Smash nyo. 2020 model, sunog. So, legendary Smash mga kabekis, no? Ito yung madalas na naitatanong sa akin. Paano daw pag ang motor ay naka full wave na tapos gusto nyong i-power appliance? Kagaya nung ginawa rito mga kabekis, i-rewire ko. Ito po ay naka full wave na. So ang kalat ng dumapunta rito na wiring, so ito. So nakita mo sir, di ba? Dito yung may-ari. Yan yung mga relay niya, ang dami, pati yung headlight may sariling relay. So kasi ang Smash natin, andito ang regulator. So ang pag pinupull wave po kasi ang mga Smash natin, ito pong dilaw na yan, pag fast charge kasi bunot. Ngayon pag full wave, itong dilaw na yan, kino-convert sa loob ng stator yan, ito po ay nagiging charging na rin. So ang ginawa nung gumawa ng full wave ito, binunot to, binunot to. Itong linya na to, nilagyan ng wire, inikot, inipit lang, tapos nagpatakbo rito sa dilaw ng regulator para sa charging. Okay? So ito tama to, no? Yung pula, para dyan sa pula, yung green sa negative, yung pink, hindi niya kailangan baguhin doon kasi ayan na po yun yung may red-white na wire. Itong dilaw na lang ang pinatakbo para mapagana ang full wave. Itong black hindi niya kinabit pero kailangan po nakakabit to, takbo sa ACC. Okay? Ganito pong gagawin nyo para hindi na kayo magpatakbo ng wire. Simula rito, gagapang dito na parang sampayan para mai-connect dito. Tapos babalik pa ng isa rito, tinap dito sa may ignition line, ikinabit naman sa kabila para nga naman battery drive. Yun ang ginagawa nila madalas. So yung power appliance kasi, okay, sige, kung di kayo magba-battery drive mga kabekis, bibigyan ko kayo ng technique. Paano mag-battery drive ng malinis? Masimple, hindi ka na kailangan tumakbo ron. Okay? So ang gagawin nyo, pinull wave nyo, i-connect nyo ulit to, ipasok nyo dyan, ibalik nyo. Paano yun? Siyempre, AC ang papasok dyan. Para dyan. E, iba-battery drive mo. Dito nyo bubuksan. Dyan, banda sa may batalya nito, no? Dito banda, meron po yung ganyan, no? Yellow white na wire. Connected po yan dito. Balatan nyo itong harness. Buksan nyo to, hilain nyo. Lalabas siyang tingga na yan, no? Pinutol ko itong isa. Para malaman nyo, ito kasi yung paakyat dito para mag-supply sa dito, sa headlight niya, sa park light niya. Kasi lagyan nila ng switch to eh. Kaso two-way switch lang. Ganyan. Two-way switch. Pwede rin three-way switch yan. Okay. Hanapin nyo yung pataas. Ito pong isa iniwan ko. Ayan yung papunta sa regulator. So hindi nyo na kailangan magpatakbo ng wire. Dito lang po, putulin itong isa. Yung paakyat dito sa switch. Yan po ang ilagay nyo sa ignition line. Dito nyo itap. Or kung power appliance kayo, yung 87 ng power appliance, doon nyo itap.
Tapos na po, one move checkmate. Power appliance, battery drive na, stable na yung flow. At kung di naman power appliance ang gagawin nyo, para hindi kayo nalolobat lagi kasi pinull wave na nga daw, nalolobat pa rin. Kasi nga, ganyan ang tinatap nyo, ang layo. Tapos peke pa yung wire material sa ginamit nyo. Dito lang pinakasimple mga kabekis, no? Technique yan. Expert level. Dito nyo buksan, may makikita kayo dyan sa mga smash nyo. Pare-parehas po yan, hindi po pwede magbago, magkaiba yan. Baba nyo itong nakabalot na tape na yan. Hanapin nyo itong isang wire na yellow white paakyat. Hatakin nyo, gagalaw naman yan dito eh. Pag gumalaw, gaya niyan, ayun, gumalaw oh. Hinahatak ko yung sa regulator papunta. Huwag nyo na puputulin nyo. Putulin nyo yung hindi gumalaw, yung paakyat. Ilagay nyo sa ignition line. Ganun lang kasimple, no, mga kabekis, technique yan, galing kay Bekiworkx. So gaya niyan, binalik ko na, no. Balik sa stock, wala nang binubunot. Okay? Connected na ulit yan, bunot dito. As is na yan. Ito na lang ang lilinyahan mo papuntang ignition line dito sa susian. Kulay orange. Then, connect-connect mo na to as coding. Kung paano nyo ikakabit, alam nyo na siguro yan, mga nagpo-full wave battery drive. Yan po ang tama. Okay? Technique, di ba? Lamang nga may alam, huwag nyong gawing sampayan yung pagbabattery drive nyo.